Pag-aalaga ng baboy ang isa sa mga ikinabubuhay nila Lola Cristina sa Barangay Camp 4 sa Tuba, Benguet. Kaya bantay sarado ang kanyang limang alagang baboy, lalo na't may kaso ng African Swine Fever sa kanilang lugar.
Haanak nga apan agdakidakiwas, ag-idtoyak na lang balay ko ken diay kulungan ko. Tapno haanak nga agala iti, haanak nga makaptan iti dayta nga sakit.
Pero labis pang ikinalarma niya at ng barangay nang mamataan ang patay na baboy na palutang-lutang sa ilog ng Bued na maaaring carrier umano ng ASF. Sa ngayon kasi, nasa red zone category o may aktibong kaso ng African Swine Fever ang barangay.
Ni-report sa akin last Sunday ng umaga. Ito nga, yan nga ang problema namin dito sa barangay.
Initially, nagsagawa sila ng disinfection and tinitingnan yung situation kung mangangailangan bang magsagawa ng depopulation sapagkat ang estado or status ng Camp 4 ay under sa ASF o yung African Swine Fever is still on the red zone category.
Handa namang bayaran ng ahensya ang mga baboy na kailangang i-cull, pero nangamba dito si Christina.
Diay ited da nga dapat nga ited da, kurang pay nga maibayad idiay baboy nga dadakkel. Isu nga agan-annad kami nga agtaraken ti baboy.
Ayon sa barangay, ito na ang ikalawang pagkakataon na may natagpuan silang patay na baboy sa ilog. Maliban kasi sa mapanganib ito, dumadaloy rin ang ilog sa mga bayan ng Rosario at Pugo sa La Union at sa mga bayan ng Sison, Mangaldan, San Fabian, Pozorrubio, San Jacinto, Mangaldan at Dagupan sa Pangasinan. Nagsagawa na ang barangay ng Information Education Campaign at seminars upang agapan ang pagkalat ng sakit. Ang problema, agad kinakatay ng ilang magbababoy ang kanilang mga alaga na nagpositibo sa ASF.
Sabi naman kasi ng ano, according to study, hindi naman, wala na daw naman epekto sa katawan. So yung mga tao, ang ginagawa, wala naman palang epekto sa katawan, di kinakain. Pero hindi nila alam na lalong lumalawak, kumakalat yung virus.
Aabot sa 100 baboy na ang ikinull ng mga otoridad sa barangay upang maagapan ang pagkalat ng sakit. Kaya si Nanay Elizabeth umaasang maibenta pa nito ang tatlo niyang baboy bago ito mahawaan ng ASF.
Butbutengak ngarud ket magatang ko man a, ta diay ta masidan ta haan nga makaptan. Isu nga no ngay umay ditoy nga banda.
Hindi pa man natatapos ang aming panayam sa kanya, nakatanggap kami ng balita. Mayroon ulit namataan ang barangay na patay na baboy sa ilog. Narito tayo ngayon dito sa Barangay Camp 4 dito sa Tuba, Benguet along Kennon Road. Makikita nyo sa likuran ko, ito yung animal quarantine. Nandito tayo ngayon kasi fina-follow up natin yung stories ng mga nagtatapon ng bangkay ng baboy dito sa Bued River. At kanina nga lang, may napabalita sa atin na may namataan silang biik. So far, yung nakikita ko parang bangkay ng biik dito sa kahabaan ng Bued River kung saan napakadelikado nito ayon sa ilang eksperto. Agad kinuha ang patay na baboy para ilibing. Nilagyan muna ito ng disinfectant bago inilibing sa higit 6 na pulgadang hukay. Ito na ang pangatlong beses na makapagtala ang barangay ng ganitong pangyayari na ikinaalarma naman ng Department of Agriculture.
All dead animals are not fit for human consumption. So para ang pinakamagandang gawin ng ating mga kababayan eh agad nga makipag-ugnayan or ipaalam ito sa inyong barangay chairman and yung ating mga barangay agriculture extension workers sa kanilang mga lugar.
Magsasagawa pa ng karagdagang pagpupulong ang barangay upang mapaigting pa ang kampanya kontra ASF at mapanagot ang mga residenteng nagtapon ng patay na baboy. Samantala, kanya-kanya na rin ang pagtatayo ng Municipal African Swine Fever Border Checkpoints ang ilang bayan sa La Union. Ito'y matapos makapagtala ng positibong kaso ng ASF ang bayan ng Aringay at lungsod ng San Fernando at bayan ng Cervantes sa probinsya ng Ilocos Sur. Nakabantay dito ang bayan ng Agoo. Sa bayan naman ng Bangar, ipinagbawal muna ang pagpasok ng mga buhay na baboy at pagkatay sa mga ito ng walang pahintulot mula sa LGU. Ang bayan naman ng Aringay, binawi ang declaration nito na ASF free at todo muli ang kanilang kampanya kontra ASF. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.